Ang Awit ng Mga Awit, Kabanatang 7. Pagkaganda ng iyong mga paa sa mga pangyapak, o anak na babae ng Pangulo, ang mga pagkakaugpong ng iyong mga hita ay gaya ng mga hiyas, na gaya ng mga kamay ng bihasang manggagawa. Ang iyong katawan ay gaya ng mabilog na tasa, na hindi pinagkukulangan ng alak na may halo. Ang iyong tiyan ay gaya ng bunton ng trigo, na nalalagay sa palibot ng mga lila. Ang iyong dalawang suso ay gaya ng dalawang batang usa na mga kambal na usa. Ang iyong lieg ay gaya ng muog na garing. Ang iyong mga mata ay gaya ng mga lawa sa Hesbon, sa siping ng pintuang bayan ng Batrabim. Ang iyong ilong ay gaya ng muog ng Libano na nakaharap sa Damasco. Ang iyong ulo sa iyo ay gaya ng Karmelo, at ang buhok ng iyong ulo ay gaya ng kulay ube. Ang hari ay nabibihag sa mga kinulot niyaon. Pagkaganda at pagkaligaya mo, o sinta, sa mga kaluguran. Itong iyong tayo ay parang puno ng palma, at ang iyong mga suso ay sa mga buwig na mga ubas. Aking sinabi, ako'y aakyat sa puno ng palma, ako'y hahawak sa mga sanga niyaon. Ang iyong mga suso ay maging gaya ng mga buwig ng puno ng ubas, at ang amoy ng iyong hinga ay gaya ng mga mansanas, at ang iyong bibig ay gaya ng pinakamainam na alak na tumutulong marahan para sa aking sinisinta, na dumudulas sa mga labi na nangatutulog. Ako'y sa aking sinisinta, at ang kanyang nasa ay sa akin. Parito ka, sinisinta ko, lumabas tayo sa parang, tumigil tayo sa mga nayon. Sampahin nating maaga ang mga ubasan. Tingnan natin kung ang puno ng ubas ay nagbubuko, at kung ang kaniyang mga bulaklak ay nagsisibuka, at kung ang mga granada ay namumulaklak. Dooy idudulot ko sa iyo ang aking pagsinta. Ang mga mandragora ay nagpapahalimuyak ng bango, at nasa ating mga pintuan ang lahat na sari-saring mahalagang bunga, bago at luma, na aking inilapag para sa iyo, o sinisinta ko.